Magandang araw sa inyo lahat. Ang korupsyon ay isa sa pinakamalalang problema ng ating bansa. Ito ay nagdudulot ng maraming epekto tulad ng kawalan ng trabaho, pagtaas ng presyo ng mga bilihin at kahirapan. Sa kasalukuyan, ang korupsyon ay talamak ng ating lipunan. Marami sa mga opisyal ng gobyerno ang nagpapakita ng kanilang pag-aabuso sa kapangyarihan. Hindi lamang ang mga opisyal ng gobyerno ang dapat sisihin sa korupsyon, kundi pati na rin ang mga mamamayan na nagdadala ng mga pera. Ang korupsyon ay hindi lamang problema ng gobyerno, kundi pati na rin ang mga mamamayan. Paano natin makakamit ang kaunlaran kung ang sarili mismo nating bayan ang nangungurupsyon? Mahalaga ang salapi sa atin, lalong-lalo na sa pang-araw-araw dahil dito natin nakukuha ang lahat. Ngunit paano natin magagawang pasiyahin ang mga ating sarili kung ang mga opisyal ay palaging nangungurap? Kailangan natin ng pagbabago at pagkontra sa korupsyon sa pamamagitan ng pagtutulungan ng bawat isa. Kung lahat tayo ay may magtutulungan at kung ang bawat isa sa atin ay may disiplina sa ating mga sarili, mawawala ang korupsyon. Pagtatapos, nais kong sabihin na ang korupsyon ay hindi panghabang buhay na issue. Kaya natin itong malutasan kung tayo ay magtutulungan.